Kumusta sa lahat, mga kaibigan sa channel na Waylohr? Ngayon ipapakita ko kung ano ang gagawin kapag hindi gumagana ang hotspot sa iPhone. May ilang paraan lang para malutas ito. Una, pumunta sa settings, i-off ang airplane mode at puntahan ang hotspot. Dapat naka-check ito dito kasi kung hindi ito naka-enable, hindi ito gagana ng maayos. Kung hindi ito gumagana, siguraduhin na may internet connection ka talaga. Kung hindi pa rin, pindutin ang power button at volume up button para i-restart ang phone. Dapat makatulong ito, tapos ulitin ang lahat ng hakbang. Si Waylohr ito, mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.